Ang kwento ng krimen na tatalakayin natin ngayon ay nangyari sa tahimik at bulubunduking probinsya ng Ifugao. Ang nasabing lugar ay mayaman sa kanilang maberde at gininto ang mga pananim na palay. Iba't ibang uri ng mga gulay at malawak at malulusog pa na kagubatan. Dahil sa magandang klima at matabang lupain, karaniwang hanap buhay ng mga tao dito ay ang pagsasaka. Kaya dito mo matatagpuan ang mga sanga-sangang irigasyon kanal sa lugar na nagdadala ng tubig sa kanilang mga pananim. Subalit nakakalungkot isipin na ang nasabing mga irrigation canal ay ilang beses na ring tinapunan ng mga wala ng buhay na katawan ng ilang mga biktima ng krimen sa lalawigan. Isa na nga rito ay ang pagkakatagpo sa katawan ng ilang linggo na ring nawawala na estudyante na si May Hyacinth Getang Concepcion.
Ikadalawamput isa ng Pebrero nang mapaulat na nawawala si Mehayasin Gatang Concepcion na estudyante ng Ifugao State University at tubong Namnama Alfonso Lista, Ifugao. Makalipas ang higit dalawang linggo, natagpuan si Mehayasin wala ng buhay. Palutang-lutang sa irrigation canal na sakop ng Salinungan West, San Mateo, Isabela.
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. Ang irrigation canal na ito sa Barangay Salinungan West, bayan ng San Mateo, Isabela, ay dinadaluyan ng malinis at malamig na tubig galing sa Magat Dam na dumadaloy papunta sa iba't ibang bahagi ng probinsya para mabigyan ng tubig ang mga magsasaka at maayos na mabigyan ng tubig ang kanilang mga pananim. Maliban dito ay malimit ding tambayan ito ng mga kabataan na naliligo sa tuwing maalinsangan ng panahon. Subalit noong March eleven, twenty twenty-five, ng bandang alas nuwebe kwarenta ng umaga, ay isang kahina-hinalang bagay ang natagpuan ng mga residente na palutang-lutang sa irrigation. May kalakihan nito at mahaba na nakabalot sa sako, kaya naman ay naagaw nito ang kanilang atensyon. At dito nga nila nakumpirma na ito ay katawan ng tao. Kaya naman agad silang tumawag sa himpilan ng San Mateo P N P. Nang magtungo sila sa lugar ay nakumpirma nga nila na ito ay katawan ng isang tao. Nakabalot ang ulo nito ng sako at kumot naman sa kanyang katawan. Nakatali ang mga kamay nito at may nakatali ring piraso ng hollow block sa paa nito at kamay. Marahil ay itinali iyon para magsilbing pabigat para lumubog ang katawan. Subalit dahil sa malakas na agos ay nagkapira-piraso ang nasabing hollow blocks at lumutang ang katawan.
Base sa lagay ng katawan ay tinatayang nasa apat hanggang limang araw na itong nakababad sa tubig. Dahilan para magsimula na itong lumobo at nasa decomposition stage na ang katawan. Nalaman din nila na ang biktima ay isang babae na nakasuot pa ng kulay asul na t-shirt na may logo at markings ng Institute of Computer Engineering ng Ifugao State University. Kaya naman una nang hinala ng San Mateo P N P na ang biktima ay maaaring itinapon lamang sa kanal mula sa karatig na bayan ng Ifugao at inanod lamang sa kanilang bayan. Ayon sa mga nakakitang residente, March ten, twenty twenty-five pa ng gabi nang mapansin nilang palutang-lutang ang nasabing katawan. Dahil nga madilim sa lugar ay una na nilang inakala na baka isa lamang itong malaking troso na naagos mula sa bundok. Dahil nga may imburnal sa daraanan nito at may kalakihan, ay hindi na ito naanod at nastak na sa gilid ng irigasyon. Nang muli nila itong makita kinabukasan, ay saka sila nagduda at nakumpirma nga nila na ito ay katawan ng tao. Dahil dito ay agad namang nakipag-coordinate ang San Mateo P N P sa pamunuan ng Alfonso Lista P N P sa Ifugao, kung saan matatagpuan ang Ifugao State University, Posya Campus. At dito nila nalaman na isang estudyante ng nasabing university ang nineteen days nang nawawala. Agad nilang kinontak ang mga kamag-anak ng biktima na tumingin sa katawan at positibo nga nilang kinilala na ito na nga ang nawawalang twenty years old student, may asawa at residente ng Barangay Namnama Alfonso Lista Ifugao na si May Hyacinth Git-ang Concepcion. Mabait na anak, maalagang ina at mapagmahal na asawa. Ganyan ilarawan ng pamilya si May Hyacinth Git-ang Concepcion, o mas kilala sa tawag na Haya. Sa mga larawan nito ay makikita mo ang angkin nitong kagandahan, mamula-mula at maputing kutis sanhi ng malamig na klima sa kanilang lugar. Mapupula nitong mga labi, maliit at matangos na ilong, bilog at makinang na mga mata at ang pantay at mapuputi nitong ngipin. Ang pamilya nila Haya ay native na ng Ifugao. At tulad ng iba ay pagsasaka ang pangunahin din nilang pinagkukunan ng ikabubuhay. Walo silang magkakapatid at kahit na nga mahirap ang buhay, ay pinipilit ng kanilang mga magulang na matustusan ang kanilang pangangailangan at pag-aaral. Sa murang edad ay agad na pinasok ni Haya ang buhay may asawa at biniyayaan ng isang anak na babae. Ganun pa man sa suporta ng kanyang kabiyak at mga magulang ay ipinagpatuloy niya pa rin ang pag-aaral. Mataas ang pangarap nito sa buhay hindi lamang para sa sarili at sa binuong pamilya kundi para na rin makatulong sa mga magulang at pito niya pang mga kapatid.
Kaya naman pinagpatuloy nito ang pag-aaral at kumuha ng Bachelor of Science in Computer Engineering sa Ifugao State University. Sa tuwing may klase, iniiwan niya ang anak sa mga magulang dahil sa nagtatrabaho ang kanyang asawa. Ayon sa report noong February twenty, twenty twenty-five ng umaga, araw ng Huwebes, ay nagpaalam si Haya sa ina na pupunta ng school. Mula sa kanilang bahay ay pumapasok siya sakay ng kanyang motorsiklo. Pagsapit ng alas dose trenta y sais ng tanghali, ay nakausap pa ito ng kanyang asawa sa video call habang nasa lunch break ito. Ayon sa kanya ay masaya pa silang nagkwentuhan at nagkulitan hanggang sa magpaalam na siya dahil magsisimula na muli ang kanyang trabaho. Si Haya naman ay muli nang bumalik sa kanyang klase.
That day po, uh, February twenty po, sabi naman po ni Mama, nagpaalam na pupuntang school po, sir. February twenty, twelve thirty-six po, nakausap ko pa po siya sa via video call po, messenger. Ah, casual lang naman po, sir, na kamustahan lang and then uh, gusto lang makipagkulitan, sir, si yung misis ko po. Tinatawanan nga po ako, sir, kasi nasa food court po ako that time, kumakain po ng lunch.
Ito na ang huling beses na nakausap niya ang asawa dahil sa pagsapit ng gabi ay hindi na ito umuwi ng kanilang bahay. Bagay na ni minsan ay hindi nito ginawa. Ayon sa kanyang asawa, may mga pagkakataon nito na inaabot ng gabi sa pag-uwi dahil sa may mga araw na umaabot ng alas sais ng hapon ang kanilang klase. Pero nagpapaalam naman ito sa kanya at sinasabi kung anong oras ito makakauwi.
Pag pumunta ng school, uwi at uwi naman po yun, sir. Ah, based sa kanyang schedule po ng pag-uwi, sir. Pag nagagabi siya, sin nagsasabi naman siya, sir, ah, pag yung klase niya ay sumabot po ng six.
Sa paglalim ng gabi ay lalo na ngang binalot ng pangamba ang pamilya at mas lalo pa silang kinabahan nang hindi na nila makontak si Haya sa kanyang cellphone at maging sa kanyang mga social media accounts. Kinontak na rin nila ang mga kaibigan at mga kaeskwela nito, subalit walang nakakaalam kung nasaan si Haya. Kinabukasan, February twenty-one, twenty twenty-five, nang bigo pa rin na matagpuan si Haya ay nagdesisyon na ang pamilya na i-report ito sa pamunuan ng pulis ng Alfonso Lista, na agad din namang nagsagawa ng investigasyon at tumulong sa paghahanap. Sa ginawa nilang investigasyon ay napag-alaman nila na nagkaroon ng hindi pagkakaunawa ng mag-asawa bago ito mawala.
Nung pumunta sila ho dito ng umaga ng February twenty-one, twenty twenty-five, doon po kami kasi nag-conduct ng investigation kasi po limited po kasi yung binigay nilang information kung bakit hindi po umuwi yung asawa niya. Then I instructed yung, yung investigator ko, balikan nyo nga, you conduct investigation dyan, alamin natin kung ano ba yung dahilan at ano pang ibang dahilan na hindi umuwi yung itong victim, sir.
At doon po namin nalaman, sir, na go, uh, with due respect ho sa family, doon po nalaman sa investigasyon ho natin, may lumalabas po na meron ho silang hindi nagkaintindihan sa kanyang asawa.
Maliban dito, ilang mga kakilala at kaeskwela ni Haya ang nagsabi na nakita nila itong umalis sakay ng isang motorsiklo. Duda nila ay kakilala niya ang nagmamaneho ng nasabing motorsiklo. Subalit hindi nila iyon namukhaan dahil sa may kalayuan nito. Nagawa din nilang ma-recover ang motorsiklo na ginagamit ni Haya sa Santa Maria, Ifugao. Subalit bigo sila na matagpuan ito.
Uh, sad to say, sir, wala silang alam, sir, kung sino yung sumundo sa kanya. Kasi malayo po kasi yung school nila sa kung saan siya sinundo, sir.
Maging sa social media ay nanawagan ng pamilya sa kung sino ang maaaring nakakita kay Haya. Huling nakitang suot ang kulay asul nitong uniform, subalit bigo sila na matagpuan ito. Hanggang sa umabot na nga sa kanilang report na may natagpuan ngang katawan sa irrigation canal sa San Mateo, Isabela na kanilang nakumpirma na ang nawawalang biktima. Base sa initial report ay nakitaan ito ng sugat sa ulo na sanhi ng pagkakahampas ng matigas na bagay na siya umanong naging dahilan sa agaran nitong kamatayan. Sa huling panayam ni Senator Raffy Tulfo ng Raffy Tulfo in Action sa pamunuan ng Alfonso P N P, sinabi nila na sa ngayon ay mayroon umano silang dalawang persons of interest. Ang una ay ang lalaki na sumundo sa biktima noong gabi ng February twenty, twenty twenty-five at ang isa naman ay ang ayon sa kanila ay karelasyon ng biktima na dating negosyante. Ayon sa kanila ay nakapanayam na nila ang P O Is. Subalit tumanggi ito na magbigay ng pahayag at sa halip ay sinabing makipag-usap na lamang sa kanyang abogado. Sa kasalukuyan ay wala pa ring linaw na inilalabas ang P N P sa kaso ng pagkamatay ni Haya, bagay na lalo pa ngang dinaramdam ng pamilya.
In the part of the Alfonso Lista Municipal Police Station in coordination sa personnel ng San Mateo Police Station kung saan yung uh, na na-recover yung victim is uh, we uh, as of now uh, we are now conducting a deeper investigation to identify the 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 suspect.
Ibang unang person of interest natin, sir. Pangalawa is, uh, with due respect ho dyan sa family is, nagkaroon siya kasi ng ano, sir, eh, nagkaroon siya ng uh, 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 relationship sa ibang tao. Kaya yun, yun yung kinukonsider natin person of interest, sir.
Sa pagsasama po kasi namin, sir, wala naman po akong kilalang karelasyon ng asawa ko. Hindi po ganun yung asawa ko, sir, eh, sa pagkakakilala ko sa kanya.
Kasi imposible namang ipagpalit kami, pagpalit kami nung baby namin, sir.
Ayon sa ama ni Haya ay wala itong bisyo at wala ring kaaway. Umaalis ito ng bahay para pumasok pero agad din namang umuuwi dahil mas gusto nitong inaalagaan at nakakasama ang siyam na buwan nitong anak na babae. Kaya talagang wala silang ka-I D-idea kung sino ba ang maaaring gumawa ng karumal-dumal na bagay sa kanilang anak na si Haya. Ganun pa man, panawagan nila sa publiko kung sino man ang may kinalaman sa nangyari sa kanilang anak ay sumuko na at pagbayaran niya ang ginawa niyang kasalanan na para mabigyan ng hustisya ang pagkamatay nito. Nangako naman ang pamunuan ng Alfonso P N P na gagawin nila ang lahat para sa ikalilinaw ng kaso at mapanagot ang may sala. Malayo pa sana ang mararating ni Haya. Maaga ding naulila sa ina ang siyam na buwan niyang anak. Kung ano man ang nangyari kay Haya noong February twenty, twenty twenty-five, nawa ay magkaroon na ng linaw ang kaso at mabigyan na ng hustisya ang kanyang sinapit. Sa kanyang huling post sa social media ay ibinahagi niya pa ang mga tips kapag nakakaramdam ng panganib. Sino namang mag-aakala na siya mismo ay magiging biktima ng parehong pangyayari.